Nagbigay naman ng paalala ang mga health experts para maiwasan ang hawaan, lalo na ngayong tumataas ang bilang ng mga nagkakasakit ng flu sa bansa. Ayon kay Dr. Benito Atienza, Vice President 3 ng Philippine Federation of Professional Associations, ang pagtaas ng flu cases ay dahil sa pagluluwag, paglabas ng mas maraming tao at pabago-bagong panahon. Pinag-iingat ng eksperto ang publiko lalo't may mga pagkakapareho ang sintomas ng flu at COVID-19, gaya ng ubo, sipon at lagnat. Hinikayat ni Dr. Atienza ang mahigpit na pagpapatupad ng protocol sa mga ospital gaya ng pagsusuot ng face mask at pagbabalik ng RT-PCR test para sa mga screening ng COVID-19. Para maiwasan ang hawaan, pinayuhan niya ang publiko na patuloy na isuot ang face mask, palaging maghugas ng kamay at magpabakuna laban sa flu.
Pinapayong natin ating mga kababayan, lalo ngayong panahon ng salitan ng init, tapos lalamig, common talaga yung ang flu. Lalo sa ibang bansa nga ngayon, nagyeyelo na. Dito sa atin, lumalamig na. Kaya dapat mag-ingat tayo at palagi nating alalahanin na katulad ng COVID, panahon ng COVID pandemic, ay ano pa rin natin, ano yung pa rin tayo, maghugas ng kamay, pag umuubo, igagano natin, huwag tatapat sa ano natin, sa mga kausap. At tapos kung may ubo, may sipon ka, magmask para hindi ka mahawa.